Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Medyo maraming ang lakad this week at actually, medyo late post na rin ito. Uh, kahapon nga itong event na to, Friday. So ngayon ko lang na-post kasi talagang umuwi na ako gabi na. But anyways, I just wanna congratulate Maja Salvador for, you know, entering again sa panibagong chapter ng kanyang buhay. Di, syempre, nagmula siya sa pagiging artista at magaling ding magsayaw. And at the same time, ayun nga, magaling na actress din. At yun nga, um, nag-asawa, nagkaroon ng baby, and this time, ayan na, bumalik na sa, uh, sa circulation. Pero iba na naman ito, sabi ko another chapter. And this time nga, ang pagpasok sa negosyo. Yes, C E O na nga si Maja Salvador, ang bongga-bongga niya kasi syempre sa panahon ngayon, alam nyo naman, ang dami-daming artista, ang dami-daming social media influencer. Yung mga social media influencer nga, nag, nagnenegosyo. Why not itong mga sikat na artista na naka, alam naman nating marami na ring naipon. But anyways, yun talaga ang maganda sa panahon ngayon. Kaya ako, bilib ako kila Kim Chiu, um, Bea Alonzo, uh, Andrea Brillantes na nauna na ngang uh, sumabak sa mga ganyan. So may mga kanya-kanya silang product. So si ano naman, alam naman natin, parang beauty product din ang kay Andrea. Ang kay Bea naman ay, of course, yung mga bag, mga luggages, mga parang mali yun. And bag na rin. And of course, kay Kim Chiu, yung kanyang bag na napakarami. Ngayon pa lang eh talagang uh, marami ang pumapakyaw sa dami ng mga fans nila. So ako talaga, ako bumibilib ako sa mga artista kasi na babae. Karamihan kasi nang pumapasok talaga sa business yung ganyan. Eh mga babae, mas naiisip nila yung mga ganyan. Although meron din naman, pero kaya lang yung iba, di ba, nakikipag-social lang sila, collaboration. Sometimes yung iba, mga industrial par- industrial partner, yung mga ganyan. Swerte na rin siguro ni Maja Salvador kasi nakilala niya si Miss Rei Anicoche Tan. Uh, siya ang owner nga ng BeauteDerm and of course, meron din siyang A-list na na kung saan kung gusto niyo bumili ng mga mamahaling, ng mga bonggang-bonggang original na bags at kung ano-ano pa, damit at kung ano-ano pa. Anyways, ayan nga, ni-launch nga um, ang, ang bagong business ni Maja, ang Majeskin, ang kanyang first ever business actually, Majeskin, um, in collaboration to, of course, with BeauteDerm, ayan, kay Miss Rei Anicoche Tan. So, ito naman about skin. So, ito yung mga pang-body scrub. Kasi si Maja, sabi nga niya, ever since naman, mahilig talaga siya mag-body scrub. Ito talaga yung mga trip na trip niya sa buhay. Kaya naman, syempre gano'n naman talaga. Pag pumasok ka sa negosyo, dapat kung ano yung sa tingin mong uh, mag, na ini-enjoy mo, yung trip mo rin, yun ang gawin mo. So, kaya ako tingin ko, magiging very successful ito because sa panahon ngayon, di ba, sabi nga nila pag beauty product daw ang negosyo mo, talagang sure win ka. At yun nga, di ba, na ang dami-dami nagbabody scrub sa atin. Yung iba nga, dumadayo pa ng mga spa para magpa-body scrub. So, maganda rin naman talaga sa skin. Makikita mo naman yung effect actually, di ba? So, pero yun nga lang, napakarami na rin ganyang ano, product, yung body, body scrub na yan. So, Pero sinisigurado ni Maja Salvador na ang Majeskin, Majeskin talagang, ba, wait nga, ang ganda ng pangalan, di ba, Maja kasi Majeskin o Majeskin. Um, sinisigurado niya na ang ganda ng effect talaga sa skin ng, ng tao. So, meron kaming sample pero hindi ko pa tinatry. So, anyways, ah, kasi minsan, kasi talagang masarap din nagbabody scrub, body scrub. Nakikita mo yung mga, minsan tinatawag ng
The President, my inaanak, Sir Rambo, and uh, our glam team na nasa taas, thank you so much. To all our celebrity ambassadors and our celebrity friends who joined us this morning, to my BeauteDerm team and Select Lifestyle Media for participating in this special announcement. BeauteDerm Corporation has previously unveiled numerous products and celebrity endorsers, but this time, this is different as we enter on what we call a partnership that goes beyond the surface. A new love of mine and my inaanak, an A-lister Maja Salvador Nunez, a complete body care that genuinely cares for every skin type, color, and texture. Majeskin is ready to set the standard for your newest skin ritual. This is described as minimal, majestic, and made for skin. Maja and I has always desired to work together. When queens come together, they create something majestic. Siyempre, nag-ano, na dead air. And if you ask me, Maja exemplifies everything a queen should be. Authentic, determined, passionate, and creative. And as beauty entrepreneurs, we should not only serve the face cards, but also provide a glow that goes beyond the surface. I hope you will support our new brand in the same way that you have supported BeauteDerm for almost sixteen years. It's great to see faces today at our intimate press conference. And I'd like to conclude with a message that finding glow beyond the surface is similar to finding a female friendship in which, despite differences, there's a common purpose of uplifting each other. Maraming salamat po.
You. Pero I feel so loved. Maraming maraming salamat to my friends, to my family, at sa lahat po na nandito today. Thank you, thank you so much for being here. Oh my gosh, teacher, mamboy ka talaga. Thank you. Um, thank you. Uh, itong Majeskin is um, isa lang siyang pangarap. But uh, it became real because of my husband, because of our friend um, Abby, and of course, sa help ni Manang Rhea. Kaya meron na tayong Majeskin ngayon dahil sa mga taong nagtitiwala sa akin palagi at paulit-ulit. So, yun. Quick question. Alam mo, hindi ko alam. Pero pag talaga siguro um, yung gusto mo, ito yung passion mo, passion project talaga to. Um, ang dami kong ideas, but uh, hindi ko nagagawa. Hindi, parang natatakot ako, baka mali yung decision ko. But with the help nga of my, my husband, Manang, dyan sila para um, tulungan talaga ako at in-encourage talaga nila ako na yung mga ideas ko, eh, gawin na namin. At eto na nga siya.
That's so lovely. Kasi diba when you're with the right environment, you will be able to achieve anything in the world.
Yes.
Yes. And now we'll open the floor for a few questions for our, from our media friends. We will start.